Magandang araw sa lahat. Ngayong araw gagawa po ako ng atsarang papaya. Kasi po yung mga ginawa namin atsarang papaya, mga nakaraang buwan pa mga kapromdi, nakita niyo po yung upload ko dati, ay naubos na rin po mga kapromdi at nakakamiss na meron tayo ulit na pang-stock dito sa bahay. At ire-ref lang po natin yon dahil matagal naman po yung lifespan ng atsarang papaya. Masarap kasi yun mga kapromdi sa ihaw at saka sa mga prito. At lalo na ngayon maulan yung panahon, nakakagana po pag mayroong atsarang papaya. Yung dalawang pirasong papaya natin, babalatan ko lang ito mga kapromdi para mabilis na tayo. Kasi pag mano-mano na kayod po ay talaga medyo matagal. Kaya babalatan ko muna. Ipipiler ko sana mga kapromdi kasi parang ewan ko kung kaya ng peeler para makapal yung balat nito. Hindi ata kaya. Kasi makapal. Laman. Balatan ko lang ng ganito para dire-diretso na yung pag-shred natin. Malaki yung papaya na to. Ayan. Ang dami nga pong nagre-request sa papayang atsara dito sa bahay tsaka sa mga trabaho. Pwede daw. Walang time maggawa ng maramihan nito. Tagaktak pawis natin ito mga kapromdi. Pero ganun talaga eh. Saglit lang naman ito. Para ka na rin nag-exercise at <laughs> ang pawis mga kapromdi. Kailangan gawin mo to mga kapromdi pag ka nagmamadali. Kailangan mahabang oras yung paglalaanan mo. Laan ko po ng mga dalawang oras o tatlong oras para sa paggawa nito. Dahil sa pag-shred pa lang, matagal na.
Pero masarap naman kasi kaya kailangan lang talaga pagtiyagaan. Ayan na siya, oh. Madami na. Ito po mga kapromdi, tapos na yung pagkayod natin dito sa papaya. Dami din. At pipigain na po natin ito sa asin. Lagyan natin ng asin at pipigain po para kanyang pakla at yung parang makati sa dila. Damihan lang natin. Ayan. So, naghugas naman po ako ng kamay mga kapromdi. Ganito po karami mga kapromdi yung ating magagawa dun sa papaya ng kanina. Dalawang piraso po, isang maliit, isang malaki. So, ganito siya kadami mga kapromdi. So, pwede na. Mga isang buwan at kalahati rin to, or abot nga ng dalawang buwan to. <laughs> Ito na po yung ating sibuyas, saka luya. Tapos yung carrots natin mga kapromdi. Niready na natin. Ilagay na po natin mga kapromdi yung suka. Ayan, tansyahan lang po yung ginawa namin. Bali, dalawang cup. Kanina po pala mga kapromdi, pagkatapos ko siyang pigaan, binanlawan ko pa po yun, yung papaya natin. Sunod natin yung asukal, yung brown sugar po. Bali yung low heat lang ito mga kapromdi. Yung ating apoy ay hindi ganun kalakas. Dagdagan pa po natin ng brown sugar.
So, ayan po. Kulong-kulo na po siya. So, pakuluin pa natin pakuluin yung suka na may brown sugar. Hmm, amoy suka. Ayan po, na ilagay na po natin yung carrots. Optional lang naman po yung carrots mga kapromdi. Pwede rin namang wala. Pero pwede nga lagyan pa ito ng ampalaya, yung iba naglalagay. Tapos ito, isunod na natin yung luya. Tapos sa iba naman din naglalagay din sila ng bell pepper. Kami hindi na namin nilagyan dahil mahal na po yung presyo <laughs> ng gulay ngayon mga kapromdi. Talagang, pero hindi naman magbabago yung lasa pag ganun. Pangdagdag gulay lang po talaga. Yan, lagyan natin ng pangpaanghang. At yung sili dito, tansyahan lang din. Kasi hindi din naman kami fan ng sobrang anghang. Magkano na rin yung sili ngayon? Mahal na rin yung kilo. Itong siling tirek, tirek ata tawag dito. Yung mapula po na maanghang. Labuyo. Maanghang na rin yung sili. Kahit itong mga limang piraso, mga sobrang anghang na nga. Dahil di naman din kadamihan, karamihan, di din naman ganun kadami yung ating parang sabaw. Yan, hahalo-haluin lang po yan. Tapos medyo lutuin lang natin yung gulay at isusunod na po natin yung sibuyas. Sarap din tong sibuyas mga kapromdi. Maraming sibuyas. Hindi din naman ganun katagal ang pagluto ng atsara. Saglitan lang ito mga kapromdi. Hmm, amoy suka na tayo. Yan. So, malambot na yan.
Hayaan mo lang ma-absorb.
Ayan, na-absorb na yung lasa niyan mga kapromdi. Lalo na pag niref na natin. Hmm. Kahit may prito ka lang sa umaga or tuyo, pwede partner. Hmm, sarap. Yan po.
Hmm.
Ganito lang, ganun lang kadali. Luto na yung ating atsarang papaya.
Ito yung
So, lalagyan mo lang yan ng, yan, dadagdagan natin ng siling labuyo.
Yan. O, luto na po mga kapromdi. Ilipat na natin sa malaking container para meron na tayong pang-ref, pang-imbak. Lalo na ngayong tag-ulan. Sarap kumain ng atsara. Walang pinipiling ano to, apa tag-ulan o tag-araw. Yan. Sa dalawang piraso lang to mga kapromdi, marami-rami na rin. Yun, no. Simot-simot. Ayan na siya. Meron na tayong pang side dish. Promdi, mag-aalmusal tayo. Ito yung ulam natin, yung chicken pastel, tortang itlog na may gulay, spinach yata to, nilagay ko. Then itong ating, ah, panalong panalo to mga kapromdi, yung atsara natin. Magandang combination to sa pastel. Kain po tayo. Mausok-usok pa yung kanin. Ang sarap nung chicken pastel na may atsara. Matipid din ulamin tong chicken pastel mga kapromdi. Mm. At dito na lang po nagtatapos yung aking video mga kapromdi. Ingat po kayo palagi at maraming salamat po sa panonood. Kain po tayo ulit.